Good morning, good afternoon, and good evening, mga Meowmies and mga Meowdies. Before anything else, I just want to promote our Shopee store. Meron po tayo doon mga food bowls, water bowls, vitamins, and even dewormer na napaka-necessary sa kanilang kalusugan. And ang lahat po ng kikitain ng ating store ay mapupunta sa kanilang gatas, ganun din sa kanilang pagkain, at sa kanilang mga medical needs. So sana po suportahan niyo po ang ating Shopee store. Just look for Cats of Antipolo. Thank you! Good morning, good afternoon, good evening, mga Meowmies and mga Meowdies. Today, it's December 28. So, today is Tuesday, and kumusta po kayo? Ilang araw na lang, magbabagong taon na. So, make sure that you remind your friends and your relatives not to use firecrackers, di ba? Para naman maiwasan yung pagpapanik ng mga maraming hayop, including our pets, our cats, and our dogs. And today, let's talk about bread. Okay? One of the questions na nabasa ko is, is it safe na pakainin ng bread ang ating cats and dogs? To answer, it's actually a yes or no. Okay? Yes, kung plain bread ang ipapakain niyo sa kanila. And less lang yung sodium content. Although, okay, huwag niyo silang pakainin araw-araw. Para siyang treat lang. Siguro once a week, ganyan, ganun ang pagpapakain niyo sa kanila. And konti lang. Bakit? Wala naman kasi silang makukuha talagang nutrients doon. Dahil carbohydrates lang po ang bread. Hindi po siya protein-rich na pagkain. Unlike po, ang cats kasi, and ang cats kasi specifically, they're carnivores. Meaning to say, magiging maganda ang kanilang health kung kumakain sila ng high protein na pagkain or protein-rich na pagkain like yung meat, ganyan, yung mga karne. Eh, ang tinapay po, hindi po yan, wala po yung ano, wala kang makukuhang protein dyan. So, hindi siya talaga maganda para pakainin on a daily basis or isa-substitute mo yung tinapay instead of pagkain nila ng regular na pagkain na may mataas na content ng protein. Okay? Clear tayo doon. So, treat mo lang siya. Next naman, paano naman yung by accident, nakakain sila ng yeast or yung dough pa lang, yung hindi pa nalulutong tinapay? Safe ba kasi sa kanila yon? No, it is highly toxic. Una, ang dough kasi, di ba, syempre nag-expand yan. So, pag nakakain sila kahit maliit lang, imagine nyo, pagdating sa loob, since mainit yan, maa-activate yung yeast and pwede siya mag-plug, bumara sa lalamunan ng mga cats and dogs. And pwedeng mag-cause yan ng blockage ng air na kinakailangan nila para mabuhay. So, pwede silang mamatay dahil hindi sila nakakahinga. Okay, that's one. Second, ang yeast po, kapag na-activate po yan, napoproduce yan ng chemicals. Kaya nga siya ginagamit sa mga beer or sa mga alak. Okay? So, yung chemical na napoproduce ng yeast is highly toxic sa mga cats and sa mga dogs. So, kung ako sa inyo, kung kayo yung tipong taong gumagawa ng tinapay or may pinagagamitan ng yeast, much better kung itatago nyo yan. Itatago nyo yan sa mga places na hindi maaabot ng mga cats and dogs. Okay? Para naman maiwasan ang aksidente. What if by accident nga nakakain sila ng piraso ng dough, okay? Dalhin nyo kagad sila sa vet. Oh, yan. Sabi ni Cry. Dalhin sa vet, no? No, Cry? Bakit, Cry? Bakit dapat sila dalhin sa vet? Sagot ka naman. O, yun. Kasi para daw maagapan. Para hindi sila mamatay. Tama, Cry? Cry, tama? Cry. Cry, Cry. Sagot ka. Sagot mo lang, sabi mo, tama? O, tama daw. Yes, yes. Okay. Silence means yes daw kasi sabi ni Cry. No? So, ayun. Ganun na dapat gawin. Una, make sure na hindi nyo isa-substitute ang tinapay sa protein-rich na pagkain dahil wala silang benefit na makukuha sa pagkain ng tinapay. Treat, pwede. Kasi kumakain naman yan ng tinapay, may mga pusa kumakain ng tinapay. Actually kami, nagpapakain din kami minsan ng pandesal, lalo na pag sobra-sobra yung nabili namin pandesal, nagbibigay kami ng pandesal. But then, it's not really the main food na dapat nilang kainin kasi wala talagang benefit na makukuha ang mga pusa dyan. Ano lang, laman sa tiyan, but then, hindi siya makakatulong para maging healthy sila. Second, iwasan yung maabot or makain ng inyong mga cats and mga dogs ang any food na merong yeast.
Na raw yeast. Like yung dough or like yung yeast itself. Kasi yung dough, kapag nag-expand yan sa lalamunan, pwede yung mag-block ng air. And pwede yung mag-cause yan para hindi sila makahinga at mamatay. Or, nagko-cause siya ng toxicity sa katawan ng pusa or ng aso, which may lead to death. So, dapat dalhin mo sila sa vet. Okay, so I hope you learned something today, mga meowmies and mga meowties. And I hope you will also share this video to your friends and to your families para naman sila maging aware kung ano yung mga hindi dapat nakainin or hindi dapat i-introduce sa mga cats and sa mga dogs. Thank you so much, mga meowmies and mga meowdies. Thank you po sa panonood and sa support na binibigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat po and have a great and lovely day. Bye for now! Meow, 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 meow!